Kaligirang Pangkasaysayan sa panahon ng Austronesian. Bago pa dumating ang mga dayuhan, may sarili ng kabihasnan ang mga ninuno natin. Ang mga Austronesian ay isa sa mga unang pangkat ng tao na nanirahan sa Pilipinas. May dala silang kaalaman sa agrikultura, pagpapalayok, pagpapanday at paglalayag. Nakipagpalitan sila ng produkto at ideya sa China at Timog Silangang Asya. Sa kanilang pamumuhay, isinilang ang mga kwentong bayan, alamat at epiko. Ang alamat ay sumasalamin sa pangingisda, pagtatanim at pakikipagsapalaran ng mga ninuno. Ang alamat ay isang sinaunang uri ng panitikang pasalindila. Layunin nitong ipaliwanag ang pinagmulan ng isang bagay, lugar o pangyayari. Ipinapasa ito sa pamamagitan ng salinlahi mula sa matatanda patungo sa kabataan. Narito ang apat na elemento ng alamat. Ang unang elemento ay ang tauhan. Sila ang mga karakter sa kwento. Ikalawa ay ang tagpuan. Ito ang lugar at panahon ng kwento. Ikatlo ay ang banghay, ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. At ang pang-apat ay ang tunggalian. Ito ang suliranin sa kwento. Ngayong nakilala mo na ang mga Austronesian at ang kahulugan at elemento ng alamat, narito naman ang pinatnubayang gawain. Gamit ang alamat ng Bohol, tukuyin ang mga tauhan at tagpuan sa kwento. Pangalawa, iayos ang banghay ng kwento gamit ang larawan o diagram. Pangatlo, tukuyin ang tunggalian. Ano ang problemang kinakaharap at paano ito nalutas? At panghuli, ibahagi ang aral ng kwento. Paano mo ito maiuugnay sa sariling buhay?